Bonding moment namin ni Lavi ang paglilinis ng bahay, no? Pagluluto, paglilinis ng toilet, at lalong-lalo na bonding moment talaga namin ang kusina madalas. Hi mga Lods, have a nice day sa inyong lahat. Ayan, nag-day off na naman ulit tayo, no? 3 days lang yung day off namin. Pero bukas, meron akong extra work. Kaya ngayon pa lang, sa first day, ayan, naglilinis na tayo ng bahay. Dito sa abroad, kapag working mom ka, talagang minamanage mo yung time mo. Yung time mo sa trabaho at yung time mo para sa mga anak mo. Lalo na yung trabaho ko, nasa night shift ako, kaya bihira lang talaga kami kapag bonding nito sa mga anak ko, no? Pero may iba-ibang paraan naman sa pagbabanding, mga lods. Pwede naman kayong magbanding na nandun lang kayo sa bahay, katulad ng magluluto, katulad ng sabay-sabay kayong maglilinis. At sa ganong paraan, natuturuan mo rin sila sa mga gawaing bahay. At the same time, nag enjoy kayo, no? Itong anak kong bunso, mahilig talaga yan siya sa luto-luto. Kaya lang, yung nanay niya, hindi talaga pinalad. Wala talagang talent dyan sa pagluluto. Pero gawa ng high-tech naman na tayo ngayon, marami namang nasa social media na tayo, kaya pwede naman tayong mag-search lang or mag-YouTube lang tayo para meron tayong magawang recipe. So para talaga makapag-bonding kaming dalawa, mga lods, naghanap talaga ako ng paraan. So nag-check ako doon sa aming pantry kung ano ang pwede kong lutuin. So para na rin maglinis tayo doon sa pantry natin, mga lods, no? So dapat first in first out yung mga stock natin doon. Natignan ko, marami pala kaming macaroni doon, no? At saka parang medyo matagal na rin yung iba, kaya sabi ko dapat lutuin na natin. Tapos pag-check ko doon sa ref, meron pala doong mayonnaise na sobra-sobra doon sa ginawa natin nung New Year, no? Kaya sabi ko, lutuin ko na lang ito kasi masayang naman kung itapon, eh, hindi pa naman siya sira. So pwede pa naman siya magamit. So ayun, ginawa ko na lang siyang chicken macaroni salad. So ganyan talaga ang mga nanay, mga lods, no? Tinitignan pa rin natin yung budget natin at saka yung kung pwede tayong makapagtipid, magtipid tayo. Kaya bawal talaga tayo ngayon magsayang ng pagkain kasi nga gawa ng mahal na yung mga bilihin, ano? So kung ano yung pwede pa natin magamit o pwede natin ma-recycle, so gagawin natin para hindi naman masayang. So buti na lang meron talaga akong alalay, no? Siya rin yung nag-check dyan, mga lods. Si Lavi din yung nag-check kung anong meron. Yan, tinitignan niya sa ref para linisin namin yung ref, maglinis kami ng kitchen, kung ano yung meron doon para magamit namin, ini ginagawa namin. So ayun, tinikman na natin yung nagawa nating macaroni salad, mga lods, no? So sabi ni Lavi, pasado naman daw yung lasa. Kaya tinikman ko, tamang-tama lang din naman. Kaya sabi ko, bukas pwede na yan baunin. Pwede rin siyang magbaon sa school kung gusto niya. So habang tumatanda tayo, mga lods, yung mga anak natin lumalaki na rin.
So, i-treasure natin yung mga panahon na makasama pa natin sila. At nang kapag sila ay meron na ring sariling pamilya, meron silang mai-share sa mga anak nila nung bata pa sila. So, bawat magulang, bawat pamilya, kanya-kanya ang style sa pagdisiplina ng mga anak.
Ano natin sa fridge, mga lods. Para ugma, chill na siya.
Yung gabay at pagmamahal, nandun palagi yun para sa kanila, mga lods, no? Ang buhay natin dito sa mundo, mga lods, is give and take lang yan. Siyempre kung ano yung naibigay mo sa kapwa mo, ganun din yung aanihin mo. Kaya mag-invest tayo ng pagmamahal, respeto at paggabay dito sa mga anak natin. Kasi pag tayo na ang tumanda, sila naman ang gagawa niyan sa atin, mga lods. Naniniwala talaga ako sa kasabihan, mga lods, na kung ano yung itinanim, yun ang aanihin. Kaya importante talaga na magtanim tayo ng magandang alaala para sa mga anak natin, mga lods. Para pag tumanda tayo, maganda rin ang maalala nila sa atin. Wala namang perpektong magulang at wala ring perpektong anak. Pero kung pwede naman tayong maging mabuti sa bawat isa, bakit hindi? At yan lang for today's video, mga lods. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat. And thanks for watching. See you next video.